Na may bago ho tayong uh, commissioner sa Bureau of Customs, B O C. At, at, nako, eh, ang pag-uusapan ho natin, mga pagbabago siguro, oh, mga, pag, mga, mga bago dyan sa B O C, kasabay ng pagkakatalaga kay uh, bagong commissioner, bagong B O C commissioner, si Mister Ariel Nepomuceno. Nasa linya po natin. Com, mag- mag- magandang magandang araw po.
Uh, magandang umaga din po, uh, Sir Dennis at ating mga kababayan.
Al- alam mo, Sir Ariel, pang ilang interview mo na to, marami na. <laughs>
Pa, hindi po, pang, pang tatlo ata, pang apat po. Oo.
Ah, eh nako, as
Kasi marami po tumawag, kaya alam, busy ho talaga.
Oo, nako, eh, maraming salamat po sa pagtanggap ng uh, tawag sa D W I Z. Eh, malakas kami sa inyo, ibig sabihin, na uh, Com.
Oo, at may mga sa O C D, sa Civil Defense na ano ho eh, may nakapending po doon.
Ah, oo, oo. Oo nga, tama. May mga uh, coordination din kami sa O C D before. Kayo pala ay dating galing na rin ng B O C, uh, Com.
Opo, ho. Although nag-resign po.
Ay, nawala si uh, Com.
Hello?
Opo, opo. Go ahead.
Hello?
Uh, as you were saying po, go ahead.
Opo, opo.
Kayo po ay nag-resign dati. twenty, anong, anong taon po ito?
Opo, ho. twenty, ano po ba? twenty seventeen.
Ah, kay uh, Digong po. Kay President Digong.
Oo, oo. Nag-serve po ako. Panahon na po yun. Under kay General uh, De La Peña.
Ah, oh, okay, okay. Yung resignation po ninyo noon ay irrevocable.
Irrevocable po yun.
Ah, o sige, hindi na natin na uh, huhukayin yan. Eh, tayo munang, totoo ba itong lumalabas sa research, uh, uh, Com?
Opo.
Kayo'y, hindi nyo alam mismo na kayo'y ma-appoint? Uh, parang, ano ibig sabihin nung nagkagulatan?
Ah, uh, po, mga indications po na maaaring po from B O C, pero wala akong final.
Oo, oo. Ah, ah.
Ah, uh, siyempre alam niyo po ang
Nako, hindi ganun kaganda. Ah, Com, ah, bigyan nyo kami ng mga twenty seconds, tatawagan namin kayo ulit kasi hindi ganun kaganda yung linya eh. Baka sa amin ho ang problema.
Sige po, sige po.
Oo. Ah, guys, paki-tawagan ulit si uh, Commissioner at uh, hindi kagandaan ng kanyang signal na pumapasok dito sa atin. Oo, paki-ayos uh, na lang, ha? Ah, kunwari, pwede nating ayusin. <laughs> Tapos tawagan na lang ninyo itong si uh, Commissioner. Oo. Eh, ang sabi ko kasi sa lumalabas sa balita, parang nagkagulatan siya mismo. Ha? Ako? Ako? Ako ang, ako ang magiging uh, commissioner ng Bureau of Customs? Talaga? Ang kagandahan dito kay uh, Sir Ariel, ito kay Commissioner, si, siya'y galing din ng uh, B O C. So, kahit papano, nas, aware na siya sa mga problema diyan. Na, nandiyan na ba? Nandiyan na ba?
Ringing pa lang, ringing, ringing. Oo. Oo. So kahit pa paano, meron na siyang background. Meron na siyang background sa mga problema dyan sa B O C. Alam niyo na, alam niyo naman, pag-uusapan pa ba natin <laughs> pagka, pagka B O C? Oo. Ngayon, ang itanong natin dyan, paano lilinisin ang, uh, ang uh, ay, meron pa pala ako itatanong kay, ano, kay uh, Commissioner. Magkano kaya ang target nito? No. Magkano kaya target for uh, the year dito kay uh, Commissioner? Ah, oh. So ibig sabihin, galing na si Commissioner dyan sa B O C, alam na niya yung mga pasikot-sikot diyan. Naku, eh, delikado kayo. May alam si uh, Commissioner diyan at hindi nyo basta-basta mabibilog siguro si Commissioner. Eh, matindi pala, galing na pala yan dyan. Oo. At, at, at uh, galing din siya ng uh, O C D. Ah. At, at, meron pa tayong gustong itanong. Okay na? Andiyan na ba? Andiyan na ba? Wala pa. At isa pa sa mga gusto nating itanong dito kay Commissioner, ha? Eh, since na, na bago si Commissioner, eh baka may dalang tao. Oo. So, ibig sabihin, baka mamaya, yung iba dyan, eh umaasa na magtutuloy-tuloy ang kanilang trabaho, baka mamaya magdagdag o magpalit ng tao itong si Commissioner. Ah. Oh, eh, syempre, oh, pangkaraniwan lang yan, yung uh, may dalang, may dalang uh, tao. Oh, nasa linya na ulit. Ah, uh, Com, uh, please come back.
Opo, opo. Ah, ganda, ganda umaga po.
Yun. As you were saying, uh, Commissioner, kayo ho'y nagulat din nung uh, na-appoint kayo?
Um, meron naman po mga indications na baka ilipat nga po dahil tinatanong-tanong po ako anong magandang gawin sa B O C.
Mm.
Nagre-report-report naman po ako. Ah, kasi ang inaakala ko kung malilipat man po ako baka mga bandang Disyembre pa siguro kasi may mga inaasikaso po tayo sa civil defense talaga.
Opo.
Doon nga ho, yung paghahanda natin sa Kanlaon, sa Bagyo, sa Lindol.
Mm. Mm.
<clears throat> Kaya ho, anyway, nandyan na po rin naman yan. May mga pinag-utos naman po si Pangulong Bongbong na napakalinaw. Dalawa po yung pinaka, pinaka gusto niyang gawin ko kagad.
Yun. Opo.
Una-una, ihabol po yung ating tamang koleksyon po ng buwis dahil medyo, medyo deficit po tayo.
Uy. Um,
At pangalawa, yung tinatawag po natin good governance, uh, talagang gusto niya na maging mas maayos po yung pagpapatakbo po natin ng B O C.
oo. Oo.
May mga ano naman po yan, Sir Dennis, may mga solusyon po.
Mm.
Hindi po madali, pero alam mo, pag yung kasabihan, pag ginusto naman po, may paraan naman po yan.
Tama.
Ano?
Tama.
Oo, ah, unang-una, ang dapat po natin gawin talaga dyan, yung ma-fully digitalize na po talaga yung sistema.
Yun.
Ibig sabihin, yun, yun ho talaga yun eh.
Tama po.
Yung pang, pag dumating po yung panahon, halimbawa na digitalize yan, kahit ako commissioner, sample lang po to, sample lang, kahit gustuhin kong gumawa ng mali, eh mahihirapan akong mag-utos ng mali.
Sige po.
Yung ganun po dapat ang
Oo, oo.
Sistema.
Oo. So ibig sabihin na uh, Opo, ibig sabihin, Commissioner, uh, kukunti na lang ang human intervention, digital na lahat.
Na, na yung mula sa pagpa-file, apa, dapat po one hundred percent walang human intervention po talaga yan. Ang human participation na lang po, kayo pong yung mga mismong importer, para hong A T M bank yan, eh, bank machine, ano?
Mm.
Uh, pupunta kayo sa sarili ninyong computer sa opisina ninyo, yung scan copy, ina-apply niyo, pipindutin niyo po doon, alin yung mga transaction na gusto niyo, uh, yung pag, hanggang pag-assessment, pagbabayad, fully digitalized. Ginagawa naman po yan sa ibang bansa, kailangan lang po nating i-adapt. So, pag na i-set up yung sistema na yan, one hundred percent human intervention, halos wala na. Magkakaroon lang po ng human intervention kapag nagkaroon po na talagang malaking problema. Doon lang po yung pagkakataong meron kayong uh, makakaharap na taga-empleyado po namin sa B O C. Pero bihirang-bihira po dapat yon kasi sistema na po. Ibig sabihin, uh, digitalized na, kasama po ang banking system. Alam niyo, ang mga bangko, napakalaki po ng mga pangalan niyan. Hindi naman po yan gagawa ng mali. Kailangan lagi po silang tama at malaki po mawawala sa kanila kapag nakasama po sila sa mali. Yan po unang-una natin gagawin dapat. Pangalawa po, uh, pinag-aaralan ko ito, no? Pero sa aking personal na paniniwala, sa ngayon, naka pangalawang araw ko pa lang naman, yun pong tinatawag na P L S R, yung Pre-Loading Shipment Survey.
Mm.
Ang ibig sabihin po niyan, mula sa pinanggagalingang bansa ng kargamento, isinasabit po dito sa Pilipinas yung digital copy.
Mm.
Upang yung darating dito sa Pilipinas, dapat kung sinabi mong worth ten million pesos yung kargamento mo, ten million yon. Kung sinabi mong sampung tonelada ng ganitong item, hindi nababago po yun kahit gustuhin. So ma- maganda ganun po yung ganun sistema. Yan, pag naisita po natin yan, mas makaka, ano po tayo, makakahinga na yung tamang buwis po ay napupunta po sa talagang kaban po ng bayan.
Yeah.
Kailangan po natin ayusin dahil ah, ah, tanggapin na po natin, hindi po tayo mayamang bansa. Kailangan po natin talaga yung bawat kita ng ibinabayad po natin na pupunta po sa, sa tamang, uh, alam niyo pa, <laughs> tamang bulsa po. So para ho magamit na ho ng bansa. Kasi nangungutang na po tayo, sixteen plus trillion na ating utang. Ayoko po makadagdag ako sa problema.
Yes. Oo, eh, uh, yeah, maganda ho yan, lalo na yung pagdi-digitalize ng uh, service at hindi pa nakakarating ng Pilipinas, alam na ninyo yung data. Pagka ganyan ho ang, opo, yung, pagka ganyan po mga pagbabago ang uh, gagawin po natin sa Bureau of Customs, nako, eh meron hong tatamaan diyan, uh, Sir Ariel.
Yun po tama. Oh. Yun lang talaga. Oh, eh, eh, ganun po talaga eh. Ah, willing naman po akong harapin yan. Hindi naman po tayo, eh, uh, ka, alam mo, alam mo, hindi po talaga lahat ng klaseng pagbabago, meron naman po talagang masasaktan or di matutuwa.
Mm. Tama. Mm.
Uh, sana na lang po yung mga sapat ang ating pagmamahal po sa bansa, eh, tulungan nyo na lang po ako. Ganun po talaga eh.
Opo, opo. At uh, pagka ho bago ang uh, pinakabosing ng isang ahensya, kahit saan naman po, uh, kayo po ay magdadala ng tao galing sa labas?
Oho. Kailangan po yun eh.
Iyon.
Ah, o kailangan po natin yun. Ah, una-una po, hindi po sa may binibintang po tayo. Marami rin naman pong napakabait at maayos pong empleyado ng ating B O C.
Mm-mm. Mm-mm.
Ano?
Mm-mm.
Ah, kaya lang, meron pong mga ah, expertise na kailangan po naman na yung mas magaling sa akin, ibit-bitin ko naman.
Mm-mm.
Halimbawa, yung sa technical expertise, yung mga yung mismo assessment, napaka-technical niya.
Mm-mm.
Uh, niyaya ko po ulit yung kaibigan ko, yun nga lang po, alam ko yung mapapagalitan siya sa Department of Trade. Assistant Secretary po yun doon.
D T I.
Si, oo, si, minsan, na, na-interview nyo rin po yan, si Assistant Secretary Agaton Uvero. So, sinama ko, pumayag naman.
Ah!
Oo, so,
<laughs> Kukunin niyo si, si As <laughs> sa D T I.
eh, nanumpa, nanumpa na po, eh, alam ko, papagalitan.
Oo.
<laughs> Sorry na lang po sa D T I, sorry po talaga.
<laughs> Kailan ho siya nagsimula?
Oo. Kasabay ko po kahapon.
Ah, <laughs> okay. Kasama nyo.
Oh, pasensya na.
Aside from uh, this guy, ano pa ho?
Oh.
Sino po mga kasama ninyo?
Uh, yun nga lang po, nakakahiya po sa aking sariling opisina sa O C D. Kailangan bitbitin ko yung aking <laughs> dalawang abogado ron upang lahat naman po ng aking papeles na pipirmahan ay tama.
Oo. Oo.
Siyempre, importante naman pong gagawin ko po yung tama. Ayoko rin naman magkaroon ng kaso. So, dala ko po yung dalawang pinagtitiwalaan ko pong abogado.
Iyon.
Konti lang naman po. Kasi marami naman po akong kaibigan na nasa loob na ng, ng B O C na maaasahan po rin naman natin. So, nagpalit na po tayo rin ng uh, Deputy Commissioner for Enforcement.
Mm-mm.
Meron akong matikas na dating uh, retired general na kaibigan din na alam ko maaasahan kong tulungan ako, si Deputy Commissioner uh, Noli Batan.
Mm.
Uh, ano po yan?
Si General Batan, oo.
Oo, may, may dibdib yan. Eh, kailangan ko mas matapang sa akin.
Oo, tama.
Ano? Oo, eh tayo may konting tapang tayo. Kaya lang yan, mas matapang sa akin yan.
Oo nga, pero marami kayong pinili na <laughs>
So, kailangan po eh. Oo, oo, eh, oo.
kailangan kasi may tiwala kayo sa kanila eh. Oo.
Kailangan po para ho mabilis po yung ating transformasyon.
Mm-mm.
Kasi, again, kulang po yung kasalukuyang deficit po tayo ngayon sa B O C.
Oo.
Gusto ko pong makahabol na kagad. Yan ang utos talaga ni Pangulong Bongbong. Habulin na hanggat kaya po itong taon na to.
Mm.
And then siguraduhin po natin yung next year, twenty twenty-six. Eh, eh, don't confident po ako sa twenty twenty-six.
Oo, kasi opo, kasi kayo magpaplano.
Ma-achieve po natin yan.
Ah, regarding po sa target ngayong twenty twenty-five, ma- magkano ba target natin at nakakamagkano na tayo this year, uh, Kong?
Oh, ang uh, initial report sa akin kasi, ang official target natin, one trillion plus po yan, no? Less than one point one.
Oh, yan. Sabi ko na, one trillion. Oo.
Next year, one point one trillion.
Oo.
Kaya lang po, yung nakita kong figure kahapon, pinapavalidate ko lang.
Opo.
Nasa vicinity pala ho ng four hundred billion, eh malayo po eh.
Ah, malayo pa sa katotohanan.
Oho. Although may panahon pa naman kasi July pa lang naman po, no?
Oo.
Subalit ah, dapat medyo <laughs> dapat kung ikukumpara sa nakaraang taon, dapat eh hawig man lang o kapareho tayo ng nakaraang taon, eh kumpara sa dating taon po, eh medyo kulang din kung doon ikukumpara.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya maghahabol po tayo talaga. Kaya sana'y maunawaan ng mga ahensyang nakuha ng, <laughs> ng tauhan.
Mm-mm.
Kailangan po natin maghabol talaga. Importante yung ating buwis eh.
Oo, tama yun. Okay, Commissioner, uh, alam kong uh, magiging uh, challenging ang inyong mga susunod na buwan at mga linggo, uh, mga buwan ng araw po ninyo. Kung meron po kayo na gustong linawin, meron po kayong issues, tawagan nyo lang po ang D W I Z at bibigyan po namin kayo ng uh, uh, sapat na, na ere para makapagpaliwanag dahil alam ko magiging challenging po yan, na uh, Com.
Aho. Salamat po. Tsaka dapat tulungan niyo ako. Dati po akong kolumnista ng Business Mirror.
Ah, ganun ba?
O nung nabubuhay po si Ambassador Cabangon Chua, ano po yan eh, uh, reserve officer po namin yan, colonel po yan sa ating armed forces.
<laughs> Oo. Ah, iyon.
Oo.
Ah, wala. Obligasyon pala to.
<laughs> Patulong po, kailangan ko po talaga ng tulong po.
<laughs> Tulungan talaga tayo, Kom. Oo.
Oo.
Okay, Kom, maraming maraming salamat and congratulations.
Oo, salamat. Salamat din po. Thank you po.
Thank you very much. Bagong uh, Bureau of Customs Commissioner, si uh, Commissioner Ariel Nepomuceno.